Hello everyone! Welcome to my channel. For today's video, samahan niyo ko maglinis ng aircon. Papakita ko sa inyo kung paano maglinis ng naputikan, inabot ng baha. Hindi pa naman to sira guys, kasi ang aircon okay lang naman na mabasa siya, gumagana pa rin siya hanggat hindi siya na nawawala ng freon, okay pa po yan kahit nabasa na. Lilinisan natin lang ng tubig para walang putik. Dito guys sa amin, tulong-tulong na po kami para, para matapos na ang trabaho. Kasi kung mag-iisipan pa kung ito, hindi ko naman to gawain, pero tumutulong ako kasi gusto ko na talagang matapos. Saka lahat naman kami nagsasakripisyo para makabukas na kami para sa kay para sa boss namin, kasi alam namin na sobrang stress na siya. Ilang araw na din kami hindi nakakabukas, walang income. Pang walong araw na din namin ngayon. Kaya trabaho talaga kami. Maghapon, tulong-tulong, bayanihan, lahat, lahat ng mga appliances na nabaha, nililinis namin. Ang kagandahan dito sa amin is yung mga katrabaho ko, lahat sila masisipag kahit, kahit hindi nila items, tulong-tulong na sila maglinis. Kahit nga kami tumutulong na kasi para sa amin din to, para matapos na at magka, ma, maka-open na din kami ng store. Kasi kawawa naman yung ano namin, yung may-ari nito kasi ilang araw na din walang income, sobrang stress na din. Pero hindi naman po siya, siya lang, lahat naman na may store dito sa amin, dito sa Naga, lahat hindi pa nakakabukas hanggang ngayon. Pang oh, one week na, halos one week na, wala pang ano, wala pang open na store. Lahat, lahat, karamihan, karamihan sa kanila sarado pa. Kasi lahat, putik lahat, lahat talaga ano, inabot ng baha. Kaya kawawa naman, kawawa yung mga may-ari ng tindahan talaga. Grabe, sobrang lugi, yung ibang mga appliances, sira-sira na. Sana nga, sana nga ang maraming sa ganitong pangyayari, ang maraming blessing ang dumating, ang ibalik ni God. Maraming blessing ang dumating sa amin para makabangon tayo ulit.
Sobrang nakakalungkot, nakakaiyak sa mga pangyayaring ito. Pero alam naman ni God eh. Alam ni God na kayang-kaya namin, kayang-kaya nating lampasan to. Basta tulong-tulong, walang iwanan, kayang-kaya natin to. Bangon Bicolandia, bangon Oragon. Thank you for watching, guys.
Hoy, wag mo papakialaman yan! Ulo na, malinis na ni! Ilaw na ni naman! Ilaw na ni. Nagbabaras na ako. Ano ba yan? Alisaw na niyo!
Sabi ko na muna, bigyan ko na yung
Pala ko na muna itong patungan natin. Ano naman, wala pala itong muna.